Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na panahon na para magpakita ng gilas si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sambayanang Pilipino. Hinamon ni Senadora Risa Hontiveros si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na magpakita ng gilas sa mga Pilipino, partikular na sa pagtupad nito sa kanyang mga naging pangako noong panahon ng kampanya. Naniniwala ang senadora na posibleng makaapekto ang ipinundar na imahe noong halalan ng Pangulo ang patuloy na pagtaas ng inflation rate, mataas na presyo ng pagkain, food security at mababang sahod. Ayon dito kay Hontiveros, nakakakalahating taon ng presidente pero tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga pagkain sa bansa at hindi pa nakikita ng taong bayan ang pagpapababa nga ng presyo ng mga bilihin na isa sa mga campaign promise noon ni PBBM. Giit ni Hontiveros, mayroon pa namang 5.5 taon ng Administrasyon Marcos kaya sa unang quarter ng taong ito ay dapat na magpakita ng epektibong leadership ang Pangulo at magandang resulta para sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Kung tutuusin aniya ay wala sa isipan ng mga ordinaryong mamamayan ang isinusulong ng gobyerno na Maharlika Wealth Fund at higit na may pakialam ang publiko sa mga economic issue na nakakaapekto sa kanilang buhay na mas dapat na unahin muna ng pamahalaan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.